So dito mga kaswisi, kahit na kahit na sa interview eh okay naman na maglagay ka ng ganito, ganyan. Pero expected mo na yan, pagdating mo na dito eh hindi naman yun ang nasusunod mga kaswisi. Ang init. <laughs> Hi mga kaswisi! So nagbabalik po ako ulit sa aking uh, YouTube channel. Ayan. So nandito na naman tayo sa ating uh, episode for today, no? <laughs> So bago ang lahat mga kaswisi, eh, kung bago lang kayo sa aking uh, YouTube channel, so please hit like and subscribe and click the notification bell para maging updated po tayo sa aking mga videos for today. Ayan. So, napa-video na naman ulit, gawa ng uh, nasipag na naman tayo. So, nagkaroon tayo ng chance para makag-vlog uh, ngayong araw na to, no? So, in regards pa rin sa aking uh, trabaho for today, no? So, ano ba yung trabaho ko? Ay bilang isang uh, domestic helper, bilang kunyang dito sa bansang Hong Kong, no? Uh, masasabi kong uh, proud kasi nakapag-abroad ka, nakapag-abroad ako, ganyan. So, maraming opportunity dito mga kaswisi. So, kahit ganito yung trabaho natin, marami tayong matututunan dito. At the same time, ma, pwede natin i-apply yan sa iba nating uh, magiging trabaho in the future. Siyempre, hindi naman habang buhay ay ganito na lang ang trabaho natin. So, this is uh, advantage ito para sa atin. At the same time, eh, magkaroon tayo ng uh, tips and ideas at knowledge na rin in regards dito sa ating mga, sa mga nangyayari sa buhay natin, no? Yun. So mga kaswisi, ang pag-uusapan natin ngayon, so direct to the point na ito, no? So, ano nga ba hindi mo mae-expect kapag INTSIK ang iyong employer, no? O, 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 o tinatawag nilang uh, insekto, no? Ang amo mo, no? Kung saan, eh, syempre, uh, nag-apply nga tayo, tapos uh, nagkaroon ng conduct na interviews, nagkapirmahan ng kontrata, Uh, nag-medical lahat-lahat na hanggang sa nakarating na tayo dito, no? So ano ba yung mga hindi mo mae-expect sa kanila, lalo na eh lalo na kung mga first timer na hindi pa, walang ideas, no? Walang alam, walang uh, walang knowledge about sa mga ganitong klase ng trabaho, lalo na kung ikaw ay galing ka ng sales halimbawa, tapos pagdating mo dito ay hindi naman ganun yung ini-expect mong trabaho. Yun. So dito mga kaswisi, uh, ang lahat ng sasabihin ko dito ay based yun sa experience ko mga kaswisi. Kasi Kasi dito, uso dito ang stress, no? Stress ka talaga dito, no? Kasi kung sa Middle East ka, kung ang trabaho mo ay hanggang ito ka lang, ito lang tatrabahuin mo kasi meron naman ibang gagawa nung ano na yan. So dito, multitasking ka dito, no? So sa mga previous uh, videos ko dyan, eh, na-explain ko naman na, no? So dito ang pag-uusapan natin dito kung alimbawa ang employer mo ay isang inchik or insekto, no? So ito yung uh, mae-expect mo talaga na ganito sila, no? So number one dito, uh, masyado silang uh, maselan, no? Kapag uh, lalo na kapag may baby sila or may anak sila, lalo na kung isa lang ang anak nila, eh, sa lahat ng kaselanan, maselan talaga sila. So, kailangan habaan mo yung pasensya mo. Siyempre, hindi maiwasan, maiinis ka talaga, lalo na kung ang employer mo ay sobrang selan, no? Ultimo ito, kailangan hugas ng kamay, lagyan ng alcohol, lagyan ng ganito, ganyan. Yung ultimo paglagay mo lang ng ano, eh, issue na yan. So, lahat yan, issue yan sa kanila, no? Kasi ang inaano nila dito ay maiwasan magkasakit ang kanilang mga anak, no? Lalo na pagdating sa pagkain, no? So, napakasela nila, no? Yun. So, dito mga kaswisi, kung hindi mo sila susundin yung mga utos nila sa'yo, eh talagang matutuliro ka dito. Kasi hindi talaga maiwasan na sa atin sa Pinas, di ba? Uh, mga nag, ano tayo eh, maabilidad tayo eh. Siyempre kung ano yung masasabi natin convenient para sa atin, eh, dito kasi hindi, hindi ganun. Lalo na kung ang employer mo eh, yung si madam ay laging nandito sa bahay. So wala kang choice, no? Lalo na kung maliit ang bahay, eh, talagang monitor ka niya, no? Tinitignan talaga niya yung ginagawa mo mga kaswisi. So, yun. <laughs> Yun. So, dito mga kaswisi, dahil nga sa may attitude nga sila, no? Madamot sila, ganyan, to be honest, no? Kasi sa na-experience ko dito, ang mga employer ko, no? Ayaw magpalagay ng pagkain sa loob ng fridge nila o rep nila. Hindi ko alam kung bakit. Ayaw nila. Ayaw nila maglagay nun. Kapag may sakit ka, ay para bang anong-ano sila, para bang uh, hindi sila magkaugaga kasi may sakit ka. Tapos sisisihin ka, ganyan. Pero yung ano mo naman, yung yung gagastusin mo naman, eh kukunin naman yan sa insurance. So may mga sisihang nagaganap, no? So alam mo yun, may stress ka talaga dito sa totoo lang. Kaya kung naman yung mga ipapagawa sa'yo na utos, kahit na Alam mo yun, kahit hirap ka, wala tayong choice kasi ganun sila eh, ganun sila mag-isip. I- i- taliwas yan sa atin, ibang-iba talaga sa atin, no? Kung tayo eh, kung para naman sa iko, convenient nga naman, di ba? Kasi tayo, pag nag-alaga tayo ng bata or nagluluto tayo o kahit na ano, hindi naman tayo totally maselan. So, sa mga ganitong klase ng tao, eh, wala tayong <laughs> choice talaga mga kaswisi. So, dito, dito kasi sa Hong Kong mga kaswisi, kahit sabihin mong kung wala tayo, hindi sila makakagalaw. Pero ang tingin nila sa atin iba, masyadong mababa ang tingin nila sa atin kasi katulong nga lang tayo, ganyan, na uh, mga patay gutom, mga ganyan, kasi ang Pilipinas, ganito, ganyan. Kaya yung iba nagtatrabaho dito, ganito, ganyan. Maraming ano yan, marami silang uh, masasabi kong uh, marami silang yung mga ma-issue masyado, ganyan. So talagang ang tingin nila sa'yo is mababa. Kapag ka pinapagalitan ka, eh proud na sila niyan kasi perfect sila, no? So talagang kailangan magbaon ka talaga ng haba ng <laughs> pasensya mo. Yun. So syempre, wag mo rin kalimutan ng ngumiti pa rin kahit na na-stress ka sa kanila, na-stress ka sa amo mo. Lalo na kung paulit-ulit yan, paulit-ulit yan nagsasabi na ganito, ganyan, kahit alam mo na yung gagawin mo. Wala kang choice kasi ganun sila eh, no? So, kailangan habaan mo talaga yung <laughs> pasensya mo dito. So, dito mga kaswisi, yung pagdating sa kontrata mo, di ba, sabi doon, it is eight hours ang uh, trabaho mo. Pero pagdating mo dito, it takes time talaga. Lumalagpas ka ng, uh, ng oras, no? Hindi talaga yan nasusunod. Yun yung <laughs> totoo doon, no? Hindi talaga nasusunod ang, uh, ang meron sa kontrata, no? Yun. Kasi dito mga kaswisi, kapag ka insekto or inchik ang iyong amo, hindi ka talaga pwede nilang makitang nagse-cellphone at uh, nag, uh, ano, nagle-leisure time, ganyan. Or either eh, nakatayo ka lang or nakaupo, ayaw nila niyan. Yung wala kang ginagawa. Kasi nga, binabayaran ka nila, no? So, kailangan sulitin nila yung ibabayad nila sa iyo kasi bawat sentimo na kikitain mo sa kanila, eh, isang katerbang stress at problema at uh, anxiety talaga ang haharapin mo, <laughs> makuha mo lang yung pera na yan, no? Pero wala tayong magawa kasi ganun talaga. Pero syempre, pag wala ka naman talagang ginagawa, mga kaswisi, hindi naman pwedeng hindi mo rin tignan yung phone mo, lalo na kung malay ko, malay ba natin kung emergency, di ba? Eh, hindi naman nila pwedeng kunin yung cellphone natin kasi personal things natin yan. Eh, syempre, kung magkakaroon ng communication, saan sila magme-message kung, kung ikukumpiska nila, di ba? So, ang gagawin na lang sa'yo, eh, mas magbubunganga na lang sila sa'yo. Ganun ko kasi ganun yung na-experience ko dito. Kaya yun. So, wala akong choice kasi wala eh. Ganun talaga sila eh. So, dito mga kaswisi, kahit na Kahit na sa interview, eh, okay naman na maglagay ka ng ganito, ganyan. Pero expected mo na yan, pagdating mo na dito, eh, hindi naman yun ang nasusunod, mga kaswisi. Ang init. <laughs>
Gago!
Hindi talaga masusunod yung mga meron dito kasi kailangan lahat alam nila, makikilagay ka, alam nila. Yun. Tapos, kung ang toilet mo ay toilet dito, isa lang. Diba? Hindi ka naman pwede maglagay ng mga kung anik-anik mo dyan. Maliban na lang sa talagang personal things mo, gaya ng shampoo, conditioner, uh, body wash, toothpaste, toothbrush, ganyan. So, personal things mo yun. Pero the rest, yung mga others, like na ng uh, mga cream natin, lotion, ganyan. Ay, nako. Mahirap mag-expect talaga na mag makikilagay ka kasi ang daming sinasabi. Kasi dahil nga parang nandidiri sila sa atin, hindi mo mawari. Pero ganun yung ano nila eh. Ganun talaga sila. Ayaw talaga nila. Ultimo yung paggamit mo ng washing machine, no? Papaalam mo pa, minsan ayaw pa nila palabahin kasi medyo, medyo malamok daw, ganito, ganyan. So, depende yan sa, sa among pupuntahan mo kung may kaya o wala. Kasi sa dati kong amo, ganyan. Sa dati kong amo is, ano eh, nakakalaba ako dun. Nakakapag-dryer pa. Kaya bawat ligo ko dun, kinabukasan, laba na kagad. Wala nang ano-ano, walang ipon-ipon. Hindi katulad dito na ano, na katulad yan, hindi ako nakapaglaba ngayon kasi kesyo daw malamok daw, kesyo ganito, ganyan. So maraming dahilan, maraming instances talaga. Kaya wala tayong choice talaga. Yun. So lalo na pagdating sa pagkain, dahil ang sabi, share-share daw sa pagkain, pero kapag tumagal ka na rito, eh, expected mo na na mga, mga unhealthy foods ang ipapakain sa'yo kasi yun yung mura, no? So masasabi mo na lang, tinapay na lang ang bubuhay sa'yo dito kasi yun ang kaya nila eh. Kasi magkano lang naman ang tinapay. Mm. Lalo na yung bakery na pagbibilan mo is mura lang talaga pero marami. Oh, so, ganun kasi nangyari sa akin dito. <laughs> So, yun. Nakakalungkot lang mga kaswisi. Pero wala akong magawa kasi wala eh. Ganun talaga sila eh. So, ang tanging kong in-, in-, inisip ko na lang talaga eh, pagdadasal ko na lang kay God na matapos ang kontrata ko dito. Siyempre, hindi naman habang buhay is nandito tayo para lang manilbihan sa ibang tao. Siyempre, may mga goals tayo na dapat nating, uh, isalang-alang din. Siyempre, kaya nga tayo nagsasakripisyo ng ganito. At uh, alam mo yun, motivation na lang din sa sarili natin na kaya natin to. Kasi hindi, Ewan ko, basta. Basta masasabi ko na lang yun na lang, no? Kaya, patuloy pa rin naman akong gagawa ng mga videos about dito. At uh, yung sa pagiging sales clerk, syempre. So, i-explain ko yan. At yung mga, ano, yung mga nakikita ko. Yan. So, i-explain ko yan kapag ka, halimbawa, mamimili ka sa ibang bansa katulad nito ng Hong Kong. So, ipapakita ko sa inyo. Yan. So, syempre, dahil yun naman talaga ang uh, topic ko to noon pa man, no? Sa pagiging sales clerk. Kasi galing nga ako doon. Yun. So, pagiging sales clerk ko is uh, talagang advantage yun sa akin. Marami akong natutunan. At yung pagiging cashier ko, syempre, alam ko na kung paano i-handle ang pera. Kaya nga nagkaroon ako ng uh, maraming vlogs or videos. At uh, nag, nagkaroon ako ng tips and ideas. So, shinare ko lang. Yan. So, depende yan eh. <laughs> Kaya yun, syempre, gusto ko pa rin yung mga dati kong trabaho kasi masasabi kong uh, nasa mall ka, naka-makeup ka, ganyan. Hindi ka tulad ngayon na tingnan mo naman itsura ko ngayon, no? Kasi dito, mga kaswisi, hindi ka pwedeng mas maganda ka pa sa employer. <laughs> Siyempre, nandun yung selos nila, no? So, yun yung mga bagay na iniiwasan ko na, na alam mo yung magkaroon ng issue na baka akitin mo yung asawa, di ba? Hindi mo masisi, hindi mo rin maiisip yan. Pero syempre, baka sila maisip nila yan. Kaya, na- nagdodoble ingat lang tayo kasi eh, ang purpose ko lang dito is trabaho, hindi naman tayo magpapaganda. Unless kapag ka-holiday natin, so pwede natin maglagay ng mga kung ano-ano natin. Pero pag uwian na, <laughs> pag gabi, uwian na, ganyan, eh, tanggalan na yan. <laughs> Back to basic na naman tayo. Kaya yun. So, I hope nagkaroon kayo ng tips and ideas pa rin, mga kaswisi, about, na, about dito sa episode for today. Ayan. So, hanggang dito na ako mga kaswisi. Bye!
And I